Maraming pagkain, kahit saan pumunta, puro pagkain dito. Nakakabusog, talagang sulit yung pagpunta namin galing Bisaya.
So far, it was many food, different kinds of food and very delicious.
Maraming maraming salamat sa Liga. Sulit na sulit ang pagkain.
Sa pag-accommodate ng Liga, excellent ulit. Salamat sa lahat ng mga bumubuo ng Liga from president to down. Wow! Ito naman dito.
Na-amaze talaga ako dito kasi mayroon kaming jacket, tapos mayroon din pa kaming t-shirt. Tapos ito oh, may mga pangmerienda na kami.
Salamat po sa serbisyong may puso.
Pero ang hindi ko makakalimutan ang pagiging mayor at ang kasangga ko parati ay ang mga barangay captain. Para sa akin, ang barangay captain ang isang haligi sa ating bansa. Kayo po ang dakilang bayani natin sa paglilingkod. Mabuhay po kayo lahat. Para sa ikatatatag ng bansa, hindi lang ng barangay, ng munisipyo, ng lungsod, ng probinsya, dapat lang habaan ang termino ng barangay captain.
Tayo po sa barangay, it is our role to protect the future generation.
Pilipinas, none other than Honorable Maria Katrina Jessica T.
Ang magandang balita po dyan ay both sa Kamara at sa Senado, gumagalaw na po ang mga bill tungkol sa ating term adjustment. Sa lower house, sa Kamara, may 17 bills na na-file dito sa ating term adjustment. Nag-iiba-iba na lang sa taon. Merong 4 years, 3 terms. 5 years, 3 terms. 6 years, 2 terms. Paiba-iba na lang. Pero lahat pare-parehong gustong i-adjust ang term ng barangay officials.
And for all, gawin na natin ang permanente, amyendahan ang Local Government Code at gawing 6 na taon na ang term ng barangay at lahat ng barangay officials.
We will endeavor to increase the budget of the LGA para sila na lang po talaga yung tumutok sa inyo. Ako po ay nalulugod na ang inyong pagpupulong, though divided into several clusters, is providing meaning as to what local governance should be.
Isa sa mga benepisyo ho ninyo sa Pag-ibig, pagka po kayo'y miyembro ng Pag-ibig, pag naguhulog po kayo sa Pag-ibig, meron po kayong ipon na nasa inyo at tumutubo po kada taon.
Layunin po ng aming PCO, Rolando Ledesma Macasaet, na tunay na nagmamalasakit sa miyembro na pagdating ng araw, tayong lahat po ay merong pensyon, merong dignidad pagdating ng araw na meron tayong kinukubra na benepisyo galing sa SSS. Maraming salamat po at mabuhay po ang Liga ng mga Barangay.
So, ang pinakamahalaga po sa ating barangay, magkaroon tayo ng pulisiya ng pag-integrate ng mga babae at bata sa planning and policy making process.
There is one universal truth. Isang katotohanan sa lahat ng bansa, sa lahat ng lahi. At ito ay ang violence against women, ang karahasan, is never acceptable, never excusable, never tolerable.
Maraming salamat po at tandaan, tayo ang kanlungan ng katarungan at pag-asa ng mga kababaihan at mga kabataan. So, thank you very much po.
In closing, I'd like to leave a quote with you. I have this in my heart since before pa hanggang ngayon. Everything is good if you do it with God.
Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Inaasahan po namin ang inyong suporta. Sama-sama po tayo sa ating liga. Mabuhay ang Liga ng mga Barangay sa Pilipinas!